Sa likod ng bawat matagumpay na atleta, may batang nangangarap, isang pamilya na nagsuporta at nagsakripisyo na hindi nakita ng karamihan. Ang kwento natin ngayon, mga ka-Spike, ay tungkol sa isang batang babae na nagmula sa Bacolod na ngayoy tinaguriang Angel ng volleyball ng Pilipinas. Walang iba, siya si Angel Ann Canino. Kung trip mo po ang mga ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ipinanganak si Angel noong Hunyo twenty-five, two thousand three sa Bacolod City. Sa murang edad pa lang, exposed na siya sa volleyball dahil na rin sa kanyang ama na isang volleyball coach. Bola pa lang ng volleyball, kababata na niya. Nagsimula siyang makilala sa Bacolod Tay Tung High School at sa bawat laro nito, mga ka-Spike, ramdam ng lahat ang lakas at tapang niya sa court. Hindi lang siya malakas, may puso siyang lumalaban. Dahil sa husay niya, kinuha siya ng Nazareth School of National University kung saan lalo siyang hinasa at nakalaro sa ilang youth national teams ng bansa. Ngunit ang tunay na pag-angat ni Angel ay nang siya'y pumasok sa De La Salle University. Sa kanyang rookie year sa U A A P Season eighty-five, agad siyang naging game changer. Hindi lang basta rookie, siya